Dinukot ng limang lalaki ang kapatid ng isang dating political prisoner sa Batangas. Ayon sa isang human rights group, may kinalaman ang mga pulis at militar sa pagdukot sa biktima. Itinanggi naman ito ng pulisya. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Mag-aalas 5 ng hapon nitong Martes, naglalakad ang lalaking ito pauwi sa kanyang apartment sa Barangay San Pedro sa Santo Tomas, Batangas. Sa kanyang paglalakad, limang lalaki ang dali-daling lumapit sa kanya. Maya-maya pa, bigla siyang sinunggaban ng isa sa mga lalaki at kinorner sa nakaparadang sasakyan. Ang lalaking ito naman na nakasombrero may hawak pang baril. Ilang sandali pa, itinakbo na siya palayo sa mga lalaki. Sakto namang lumabas ang isang babae mula sa isang bahay, pero hindi na niya nahabol pa ang mga lalaki. Sa Facebook post ng League of Filipino Students, kinilala ang dinukot bilang si Jose Marie Estiller. Siya ay kapatid ng dating political prisoner at aktibistang si Jean Estiller. Sa Facebook post ng Defend Bicol Stop the Attacks Network, sinabi nilang may kinalaman ang Philippine Army 22nd Infantry Battalion, 59th Infantry Battalion at Santo Tomas Batangas PNP sa nangyaring pagdukot. Dagdag pa ng Facebook post, ang isa sa limang lalaking dumukot kay Estiller ay si Jimmy De La Torre. Dati raw miyembro ng New People's Army si De La Torre sa Sorsogon at nagtatrabaho na raw para sa 22nd Infantry Battalion. Hindi pa masiguro ng Santo Tomas Batangas Police ang pagkakakilanlan ng mga dumukot kay Estiller. Pinabulaanan din nilang may kinalaman sila sa pagdukot.
Eh, nung time na yun, sir, na according na may nangyari, ongoing po ang SIMEX namin dito, sir, dun sa preparation ng aming activities dito, sir. So, wala talagang movement kami.
Ayon sa Santo Tomas Police, may arrest warrant si Estiller para sa kasong murder.
Upon checking nung tao, kasi nga hinahanap nga po namin kung may mga nag-coordinate na ibang unit sa amin. Eh, wala naman pong mag-coordinate, sir, na may mag-ooperate. So, ang inisip kagad namin dyan, sir, kasi may warrant of arrest, baka may nag-ooperate.
Nananawagan naman ang pamilya Estiller na ilabas agad si Jose Marie dahil sasailalim daw siya sa gamutan sa kanyang mga sakit. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag